Bayad na ba? Bayad? Bayad na to?
Bayad na ba?
O may balance pa?
Bayad na? Bayad na?
Ano po yon? Ano po yon?
Si Ma'am Yolanda po.
Ma'am, bakit po?
May deliver po ng lechon. Lechon po, deliver.
Lechon?
Opo. Kayo po si Nanay Yolanda Pavilion?
Oo.
Papareceive ko lang po yung lechon worth 8K po.
Ha?
8K po yung lechon.
Lechon?
Opo. Check niyo muna po.
Bakit nag-ano ka ba?
Hindi.
Nakaano po sa kanya yung address. Ito po, ma'am. Nakalagay po sa kanya.
Sino nagbigay?
Wala naman po.
Wala pong nakalagay. Ang sabi lang po, ipadala raw po sa bahay niyo po. Purok 1, Barangay Gandus.
Hindi pa bayad?
Hindi pa po, 8K po. Plus, ano po, plus 500 po. Galing pa po kasi kami Cabanatuan.
Wala. Wala.
Doon po in order. Sa inyo daw po ipa-receive.
Sino nag-order?
Wala pong nakalagay eh. Ang Yolanda Padilla lang po yung nakalagay.
Hindi pa alam yan. Wala kaming alam na kung sino magbibigay.
Eh, sabi po, kunin niyo na lang po sa bahay. Sabi po in order.
Ala!
Nakapangalan po kay Ma'am Yolanda.
Ano Alin? Ha?
Iba po yung inaantay namin. Hindi po ganyan. Opo.
Para po na, check niyo muna po. Mother, pwede po bang kayo na lang po magbukas? Mami, ma'am, patulong ako sa iyo. Para
Ay, wala kami.
8,000, bayaran mo 8,000.
Wala kaming inaasahan ganito. Ay, may Ah!
Happy birthday po! Surprise na!
Surprise!
O, lechon yan yung lechon.
Happy birthday po! Ito ang lechon na. Gilid po muna po kayo dito.
<laughs>
Happy 68th birthday, Nanay. May idea po kayo kung kanino yan galing?
Ha?
Alam niyo po kung kanino yan galing? Wala po.
Wala.
Sige po, bago po kami mag-start, magpapakilala muna po kami. Kami po ay from Surprise Ideas. Kaisa po ng ating mga sender, binabati po namin kayo ng happy 68th birthday po.
Thank you.
May message lang po akong babasahin. Happy 68th birthday, Mama. Even though I'm far away today, my heart is right there with you, full of love, gratitude, and deep respect. Mama, you've been more than just a mother to me. You've been my father, my protector, my guide, and my safe place all in one. You stood strong when life tried to knock us down. You gave everything, even when you had little, and you never let me feel the absence of anything. Because your love was more than enough.
Being away from you on your special day is not easy for me. But please now, every sacrifice I make out here is inspired by you. Everything I do, I do make it you to make it you proud and to give back even a fraction of what you've given me. Thank you for your strength, your wisdom, your love, and your endless prayers. I carry them with me every day. Happy birthday, Mama. We love you and I can't wait to celebrate with you soon. With all of my heart, your bunso. Happy birthday, Lola Nanay. We love you and hope for more birthdays to come. We love you from RJ, Liam, Beth, and Ian. Happy birthday, Nanay. Any message po sa kanila? Love loves from the UK and Four Sisters po. <laughs> Any message po sa kanila?
Maraming maraming salamat, mga anak. <laughs> Naiyak ako.
Ako mag-aabot. Hawakan mo, ako mag-aabot.
Wala akong paglalagyan sa kasiyahan ko sa araw na ito. At ako'y inyong sinurprise. Hindi ko sukat akalain na may surprise pala kayo sa akin. Ang alam namin, yung bahay ng pusa ni Eileen ang hinihintay namin. <laughs> Kaya hindi kami makaalis-alis. Pupunta sana kami ng San Jose.
Opo. Ito pa yung bulaklak nyo.
Ito. Dahil mukhang pera yung nanay ko, ayan.
<laughs> Mukhang mahilig sa si mother.
From UK!
Picture lang po namin kayo, Mami. Kasi picture mo si Mami. Mami, dito ka muna po. Ano po ako?
Ay, paupo, upo na.
Apat.
Picturean lang po natin si Mami.